Magandang hapon, kaibigan!
Magandang hapon.
O anong bang mga tanong natin dyan?
Wala, nasagot mo na lahat yung mga katanungan dito.
<laughs> Baka may mga tanong ka pa na pwede nating sagutin ay handang-handa naman ang iyong kaibigang Impakta!
Tanungin uli natin yung mga issue.
Ay oo, actually kanina nandito ang kaibigan natin si Panelita TV, no?
Yan. Yan.
Tayo naman lahat ng mga vlogger ay nagkakamali, no? At ang bawat pagkakamali niyan ay nagtuturo upang tayo ay magbago, no? At hindi naman natin pwedeng damdamin yon ng habang buhay upang matagalan. Dapat, kung may tao mang nagkamali, dahil pareho lang naman tayong tao, mapatawad tayo, mag-move on tayo, at ngayong alam na natin yan, natuto tayo, magbago tayo.
Ayun. Talaga naman, ganun naman talaga dapat kung nagkamali.
Oo, tao lang tayo nagkakamali na dapat magmahalan tayo, napakaiksi po ng buhay sa mundo para madamdam tayo at magtanim ng sama ng loob.
Yun. Yun, salamat.
Hello, madam! Hello!